Ayan, pwesto. Umpisa pa lang inakangiti na itong si nanay. Abay, natatawa nga sa sarili niya.
Hmm. Wala na naman tayong gagawin. Uy, pati ulo ko. <laughs>
For today's video guys, magupitan na naman natin to si Neneng. Gugupitan natin si Neneng guys para magmukhang mas bata pa siya kaysa ngayon nakikita niyo. Sa ngayon guys, inatutulog nga ang aming alaga, kaya malayang malaya kami ni nanay dito sa aming gagawin. Mahirap din kasi na habang nagugupitan kami nandito at palakad-lakad, baka nga matalsikan pa ng mga buhok. Pero malamang sa malamang eh mamaya lang konti eh, babangon na rin yun at hindi na tayo magtataka dahil nga kanina pa rin yun siya natutulog. Ito nga si nanay, itawa nga ng tawa dyan, ewan ko ba, siguro ito yung aking ginagamit na pang-spray sa kanya, eh, akala niya ay alcohol nga. Pero ang totoo, ilalagyan lang naman ng alcohol dyan at ang laman niyan ay tubig. Kaya tawang-tawa nga yan siya dyan dahil nangangamoy na nga raw siya alcohol. Gugupitan ko nga lang naman yan siya dyan ng layer, yung dati kong ginugupit sa kanya guys. Dahil nga sabi ko sa kanya, hindi naman din bagay ata sa kanya yung mahabang buhok na tinatalian at magmumukha talaga siyang, alam niyo na, dadagdagan ng kanyang edad. Kaya sabi ko sa kanya, igugupitan ko na lang siya para magmukhang bata. Wow naman talaga lang magmumukhang bata. At ito nga, payag na payag itong si nanay. Muntik ko na nga makalimutan kanina yung tipong magpapahinga sana ako. Siya lang ang nagsabi sa akin na gupitan ko na nga raw siya dahil magjo-duty na naman ako at baka makalimutan ko na naman nga. At yan nga, sakto naman na kakauwi ko lang din at wala na rin akong gagawin. Este, yung tamang ipapahinga ko sa kanya, ko na lang itutuon guys. At yan, gugupitan ko na nga lang yan siya. Tamang kwento-kwentuhan lang kami dyan ni nanay at meron pa nga dumaan dyan na nagtatrabaho dun sa kalsada. At ayan guys, hindi na nga rin namin kinunan kasi uh, nahihiya siya, mahiyain siya sa camera guys. At pinagkape na nga lang namin itong si kuya. At tamang nanonood lang sa amin habang ginugupitan ko itong si nanay. Pasensya na kayo guys at hindi nyo talaga makikita ang kanyang mukha. Medyo may pagkamahiyain kasi itong si kuya guys. Medyo hapon na nga ng mga oras na yan, kung wala lang ulan at kung wala lang ambon-ambon, eh malamang nandyan na yan sila sa labas ng bahay. At naglalakad-lakad silang dalawa na magyaya. Ito nga guys, buti na lang, eh, sarap na sarap si Yayam sa kanyang pagtulog gawa ng maulan-ulan nga at medyo malamig ang panahon. Hindi tulad minsan pagkatag-init, eh, umaga pa lang talagang init na init ka na at naiirita ka na kahit na kapapaligo mo pa nga lang. At itong si nanay, kaya siguro naisipan niya rin na magpagupit, eh, talagang naiinitan din minsan. Kaya nga sabi ko sa kanya, itiyak talagang magugustuhan niya ulit ito yung style ng ating gupit sa kanya. Panay pa nga ang salamin niya dyan na kahit na umpisa pa nga lang, inakatutok na talaga yung camera sa mukha niya. Parang kitang-kita niya rin yung kanyang gupit kung bagay ba sa kanya o hindi. Panay pa nga ang joke ni kuya dyan na nanonood lang sa amin habang ginugupitan kong si nanay at baka makahanap ang araw ng mas bata pa sa kanya. Eh di wow. <laughs> Ito talagang si nanay, pagkapagdating sa biruan ay talagang lumalaban din. Hindi rin papahuli. At isa rin sa mga nagugustuhan ko dito kay nanay, talagang napakajolly nga at hindi siya madaling magalit or hindi siya pikunin pagka ganyan na nagbibiruan. Ay talagang palaban din siya guys at hindi rin papatalo. Ito nga pala, medyo konti na nga lang yung nabawas ko dito sa buhok ni nanay kasi nga maigsi pa siya. Ginawa ko nga lang, itinrim-trim ko at ginawan ko lang yung layer para gumanda-ganda rin ang kanyang design. Dahil nga yung mga nakaraang gupit niya, ay ganito rin talaga yung style at yan ang nagugustuhan niya.
Talagang napaka-presko nga at hindi mo na kailangan magtali ng buhok or magsuklay-suklay, yung saktong kamay lang, eh, sapat na, di ba? So guys, napakaganda na ni nanay, hanggang dyan na lang muna.